At congratulations din pala sa Metro Manila Development Authority. At finally po, binuksan na po nila yung kanilang Motorcycle Riding Academy nitong nakaraang linggo, no, September 27. Ayan. Alam po ninyo, eh, nung itayo po natin yung kauna-unahang motorcycle school po dyan sa may Bicutan, ano? At nung itayo po natin dyan, iniisip po natin na yan po sana ay tularan po ng iba, magsulputan po sana ng iba at magtayo rin po sila ng motorcycle riding school. Alam po ba ninyo na nung panahon na yon, napakaraming driving school para po sa kotse, pero wala pong nag-o-offer ng riding school para po sa motorsiklo. Eh palibhasa po, mura lang po ang singil, at saka ang ating mga gumagamit ng motorsiklo, hindi naman maka-afford po yan ng malaking tuition. Eh, kaya siguro walang gustong magtayo nung araw na yon. Pero ngayon po, nagtayuan na po, marami na po. Pinakahuli nga itong MMDA Motorcycle Riding Academy. At bukod pa po dyan, may marami pa pong mga kumpanya na nagtayo po ng riding school po para sa motorsiklo. Eh yan po ay naging ano lang po, public service. Dahil hindi po talaga, kung iisipin ninyo yung riding school ay negosyo at kikita po kayo, ay hindi ho mangyayari po yan. Public service po ang pagbibigay ng edukasyon at leksyon para po sa mga motorcyclist po natin. Congratulations, MMDA! Sana naman po ay tularan naman po ng iba pang mga ahensya ng gobyerno, hindi lang po ng MMDA at hindi lang dito sa Metro Manila. Ano? Sa dinami-dami po ng motorsiklo, abay, karamihan po dyan, nandun po sa probinsya. E kawawa naman po, mga probinsya na motorcyclist natin, wala naman silang mapuntahan pwedeng pag-aralan ng pagmamaneho ng motorsiklo nang hindi naman sila gumagastos ng malaki. Kaya sana naman po, challenge po natin, ating mga kababayan po, ating mga kumpanya po, ating mga grupo po na may concern po kayo. Kung kayo po ay talagang merong malasakit sa mga nagmumotorsiklo, tignan po ninyo ang posibleng pagtatayo po ninyo ng riding school para po sa kanila, lalong-lalo na po sa labas ng Metro Manila. Again po, congratulations po sa MMDA sa kanilang Motorcycle Riding Academy.